What's up mga kapansi? Welcome back again to my Pansit Vlog, and for today's video, tara at samahan niyo akong puntahan ang isa sa bagong-bago pero dinarayong Pansit Cabagan dito sa Callao area. So mamaya ko na sasabihin kung anong pansitan yun mga kapansi. Panoorin niyo ito hanggang sa huli. Ano palang ginagawa niyo mga kapansi? Tara! Boom!
Para po sa mga magtatanong kung saan makikita o matatagpuan itong pansitan na ito, so it is located at Purok two, Nannarian, Peñablanca, Cagayan. Kung ikaw ay manggagaling sa Tuguegarao City at balak mong pumunta dito, kapag nalagpasan mo na ang Tawi Bridge at nandito ka na sa crossing, mag-turn right ka lang at dire-diretsuhin mo lang yan hanggang sa makarating ka ng Barangay Nannarian. Kapag nasa Barangay Nannarian ka na at nakita mo yung signage na yan sa may kanto, turn right ka na naman. O di ba? Parang G F mo lang, always right. So, madadaanan nyo pala dito ang kanilang barangay hall. Pati din po pala ang Simbahang Katoliko, ang Our Mother of Perpetual Help Parish. Madadaanan nyo din po pala ang Nannarian Elementary School. So kapag nandito na kayo mga kapansi, sa River Control, turn right lang ulit hanggang sa makita nyo itong gate nila. First time ko nga titikman ang Pansit Cabagan nila dito at wala pa nga isang buwan nung nag-umpisa silang mag-serve ng Pansit Cabagan. Sobrang ganda ng ambience dito mga kapansi at talagang sariwang hangin ang malalanghap mo dito dahil sa daming puno ang nakapaligid dito. Talagang barrio feels kumbaga. Hindi lang pala Pansit Cabagan ang maaari mong matikman dito. Nagsiserve nga din po pala sila ng dinuguan o sinagan, tinolang manok at ginataang manok. So ang gamit nilang mga manok dito mga kapansi ay mga native manok. Kung gusto niyo mag-order ng mga ganyang ulam para take out at gusto niyo din magpa-deliver, you can message Kuya Eren. So yan nga po pala ang F B name niya mga kapansi. Para po sa mga nagtatanong, si Kuya Eren nga po pala ang may-ari at cook dito. So ayan na nga mga kapansi, nakimarites na ulit tayo sa kanilang kusina. So unang ginawa ni Kuya Eren ay niluto niya ang itlog. At nung naluto na ang itlog, pinakuluan na niya ang sabaw dahil doon niya lulutuin ang mga miki. At ayan na nga mga kapansi, nung kumulo ng sabaw, nilagyan niya na din ito ng mga pampalasa. Saka ang sunod naman niyang nilagay ang Miki Cabagan. Ang pagluluto nga pala ng Pansit Cabagan mga kapansi ay mabilisan lang. Kapag kumulo ng sabaw sa may miki ay pwede na ito. Kasi kung patatagalin mo, ma-overcook siya at awan so singunan mga kapansi. At nung naluto na ang miki mga kapansi, plating na. Balor one fifty nga pala yung in-order ko. Syempre, navuto-vuto ako eh. Ananoy, singona ga pa. So nilagay na nila yung miki nila mga kapansi. Next naman ang kanilang crispy karahay. Ananay! Hi! Hi blood! Nilagay na din po pala nila ang pork adobo at nilagyan na din ni Kuya Eren ng mga liver o atay sa gilid. Naglagay na din siya ng onion leaves mga kapansi at syempre hindi ito makukompleto kung wala yung poached egg.
At ready to serve na ito mga kapansi. Siyempre, ito na nga yung Balor one fifty Pansit Cabagan nila mga kapansi. Ayan, konting flex lang para naman magutom kayo ng wala sa oras. Ay nako, wag nyo sana itong mapanood ng alas dose ng gabi. Kung mapapansin nyo mga kapansi, mag-isa ko lang din ngayon mapansi. Busy kasi lahat ng mga inaya ko eh. Ouch, pain! Itong Pansit Cabagan pala ay pinagmamalaki ng mga taga Isabela. Sino namang hindi matatakam kung gantong pansit ang isaserve sa inyo? At ayan na nga mga kapansi, judging time na tayo. The moment of truth mga kapansi. So tikman muna natin yung Mickey niya. First bite. Mmm, sarap yarn. All goods at sobrang sarap niya kahit wala pang sibuyas mga kapansi. At ayan na nga mga kapansi, lagyan na natin ng mga sibuyas para mas lalong sumarap. Mas madami, mas masarap. So ayan, preparing na para sa second bite. Second bite. Thanks G! Sobra singo na pa ko Kuya Eren. Talaga naman kung makikita nyo, punong-puno yung kutsara ko oh. Pangatlong subo. Third bite. Ananoy, singo na. Kahit sobrang init, subo lang ng subo mga kapansi. Fourth bite. At ayan, nilalasap ko talaga bawat subo ko mga kapansi. Pasensya na mga kapansi, ganyan talaga ako pag gutom eh. Itong Pansit Cabagan na talaga ito ay isa sa paborito kong pansit, mas lalo na kung medyo masabaw at masarsa. At sure ako na magugustuhan nyo ito mga kapansi. At doon nga po pala sa mga nagtatanong kung anong name ng pansitan nila Kuya Eren, so ang pangalan niya ay ang Native Boy Gaming. Ito nga ang pinangalan niya dahil sa kanyang unang business, ang pagbebenta niya ng mga ulam na galing sa mga native na manok. Talaga namang yung mga niluluto nila dito ay native delicacies at mararamdaman mo talagang nasa probinsya ka lang. Kaya naman, tinawag na niya itong Native Boy Gaming Pansiteria. And gusto ko lang po i-share sa inyo na si Kuya Eren ay member po ng Abox Lifestyle o mas kilala sa Adventure Brothers of Cagayan and Sierra. Please like and follow their F B page and also their Instagram mga kapansi. And isubscribe nyo din po ang kanilang YouTube channel. Kung i-visit nyo ang F B page, Instagram at YouTube channel nila mga kapansi, more on trail riding, motocamping, surfing, mountaineering and adventures sila. Kaya naman, suportahan natin sila. So balik na tayo sa Pansit Cabagan. Para sa akin, sobrang sarap niya mga kapansi. At kung dadayuhin nyo ito, sulit ang pagpunta nyo dito. Bukod sa maganda ang spot, masarap pa ang Pansit Cabagan nila. Kaya ano palang ginagawa nyo? Tara at subukan nyo na din dito. Bago ko nga makalimutan mga kapansi, poach egg check muna tayo.
Yun naman no, ito talaga yung perfect na poached egg. Ganito yung mga gustong gusto ko. At bago nga ako magpaalam, gusto ko lang magpasalamat kay Kuya Eren sa mga advice at sa binigay niyong damit. Mabalo talaga. So ayan, hanggang sa muling pansit vlog mga kapansi! Bye-bye! Thank you for watching and God bless. Please follow me and share this video. Babush!